Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat! Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave channel. Okay, so mga sisi, for today's vlog, nakita nyo na siguro sa thumbnail kung ano ang title ng ating uh, vlog ngayon. Okay, so alam nyo ba mga kasari ko, sa panahon ngayon na dumadami na ang ating mga kakompetensya, dumadami na yung mga tindahan sa paligid natin, kailangan na natin gumawa talaga ng paraan para hindi mawala yung ating mga customer and madagdagan yung ating mga suki. Yan. So hindi pwede mga sisi na magpapatay-patay tayo. Kailangan gumawa talaga tayo ng paraan na madagdagan yung benta natin. Dahil alam niyo naman, ang aming sari-sari store, ito ang aming source of income. Kaya nag-iisip talaga si Ate Rose ninyo kung ano ba talaga ang dapat kong gawin. Kasi nga, dito sa harapan ko, may kakompetensya na ako. Sa tabi meron. Dito sa right side ko, may tatlo. Paglabas mo na talaga dito sa subdivision, may mga buildings na na tinayo dyan. Halos lahat sari-sari store. Kaya hindi pwedeng magpapatay-patay si Ate Rose ninyo. Okay? So isa sa mga, sa ngayon, isa sa mga na-observe ko na nadagdagan yung aking mga customer na kahit nasa malayo yung tindahan namin sa loob ng subdivision, nasa sulok ay pumupunta pa rin sila. Nang dahil sa, ayan, lalabas tayo mga sisi at ipapakita ko sa inyo ang isang uh, nakakatulong sa akin. And siguro after makita nyo yung vlog ko ngayon ay baka tanungin nyo ako, Ate Rose, paano? Okay, so keep on watching, labas tayo mga sisi. Si Kuya Dave kasi umalis, uh, bumili ng bigas, puntang palengke. So habang wala pa siya, naisipan kong gumawa ng vlog. So kailangan tayong lumabas kasi, kasi <laughs> nauutal na naman ako. Meron akong ipapakita sa inyo. Nasa labas kasi siya nakalagay. Okay, wait lang. So time check is uh, alas dos ng hapon. So sa ganitong oras makapag-vlog tayo kasi nga wala pa masyadong tao. Okay? Tingnan nyo naman yung kapaligiran natin mga sisi ko. So dito na side ay may tindahan yan. Natatakpan lang ng pader ko. Ayan, tapos dito pababa, ayan, pababa dyan. Yan, ituro ko sa inyo, may tindahan dyan. Ito yung tindahan ni Ate Rose ninyo. Tapos, napakatahimik ng paligid kasi two P M So, ito yung tindahan ko. Ito dito sa baba ay may tatlong tindahan din. Dito, papunta, papunta sa labas, may tatlong tindahan. Ito dito ay may isang tindahan. Tapos dito na side ay may isang tindahan. So, ito yung tindahan ni Ate Rose ninyo. Ayan. Yan, ito yung ating tindahan. So, walang katao-tao ngayon. Kasi nga tanghaling tapat. Ayan. Yan, ito yung sari-sari store natin. So, ito yung ipapakita ko sa inyo mga sisi ha.
Simula nang, nang meron akong ganito ay nadagdagan yung suki natin. Ito ay ang aking Q R P H code. Sa totoo lang talaga, ayan, Q R P H code ng grocery. So simula nang nilagay ko siya dito, so may mga customer na kami na uh, nagbabayad through GCash na. Kasi before, ang ginagamit ng uh, customer namin is yung hihingi sila ng number, ng number ko sa kanila isi-send yung bayad nila. Pero ngayon hindi na kailangan itong Q R code na ng Q R P H ng grocery, dito na sila magbabayad. Pero ngayon, nagpagawa na ako na kay Kring Kring ng ito. Sa tapat niyan, nilagyan ko ng GCash, we accept uh, GCash payment here para mapansin talaga nila itong Q R code. Kasi kapag Q R code lang ang nilagay ko, parang siguro mapansin nila pero hindi masyado. So kailangan talaga lagyan mo sa ilalim ng GCash, we accept uh, GCash payment here. Ayan, aside dyan sa GCash cash in, cash out, sa tapat ng aking Q R P H ng grocery ay meron ng ganyan. So nasabi nila na high-tech na daw yung tindahan ko kasi pascan-scan na lang daw sila ng kanilang cellphone para magbayad dito sa tindahan ko. So ito yung gawin natin mga sisi. Ayan, tapos lagyan natin ng uh, nakaprint dyan para mapansin nila yung Q R code kung ano ba ang gamit niyan. Kasi pag ito lang, parang yung iba, hindi nila talaga mapansin kung hindi na, nila nakikita ang ito, di ba? Yan, ganyan yung gawin natin. Okay, so sa ngayon, ito yung update ng ating sari-sari store sa awa ng Panginoon. Punong-puno pa naman. <laughs> Ayan, punong-puno pa yung ating tindahan. Okay, pumasok na tayo at isi-share ko pa yung ibang mga technique <laughs> and diskarte ko kung paano ba nananatiling uh, dito bumibili sa tindahan namin ang aking mga suki. Na kahit na sa dinami-dami ng uh, mga ano, lock muna natin ito. Lock muna natin. Hindi tayo kumpiyansa sa panahon ngayon mga sisi kasi nag-isa lang si Ate Rose ninyo. Nasa dinami-dami ng mga kakompetensya, kailangan meron tayong gawin na paraan. Okay, so nandito na tayo sa loob ng tindahan mga sisi ko. So yun na, napakita ko na sa inyo yung aking Q R P H code. Kung wala pa kayong ganyan, tapos uh, meron kayong grocery, grocery users kayo, pwede na kayong mag-request. Hanapin nyo lang dyan sa apps, uh, Q R P H request para padalahan kayo ng Q R code.
Ayan, isa talaga sa nakakatulong sa akin mga sisi. Ito hindi part ng vlog ko sa grocery, pero ito'y na-observe ko lang sa aming sari-sari store na simula nang nagka-Q R code ako, ayan, minsan yung mga nasa labas, tapos wala silang cash, uh, ginagamit nila yung kanilang GCash. So yung binayad naman nila na mapunta sa Grow, Grow Coins ko, yun na rin yung ipangbili ko sa grocery. Kasi halos nag-grocery naman ako sa grocery M W F. Ayan. So yun yung binabayad ko. Mapunta doon. At least uh, nadagdagan yung uh, mga suki ko, nadagdagan yung benta ko. At isa pa mga sisi ko ha, uh, kailangan mapanatili natin ang ating tindahan na puno. Kasi kami dito, simula pa noon, uh, naano na talaga ng mga tao na kumpleto yung tindahan. Nasanayan na talaga nila na kumpleto yung tindahan namin, kung ano yung hinahanap nila. Kaya sinisiguro ko talaga na laging kumpleto yung tindahan ko. Hindi ko hinahayaan na porkit matumal na, wala na masyadong, hindi naman talaga as in wala na masyadong bumibili. Naaapektuhan lang ang tindahan kasi nga sa dami ng kakompetensya. Pero hindi ko talaga hinahayaan mga sisi na kahit sinasabi ko sa inyo, matumal na, maraming kakompetensya. Pero nakikita nyo pa rin na punong-puno pa rin ang aking tindahan kasi nga nasanayan na nila na uh, kapag sila'y pumunta dito, ayan, may madadala talaga sila, may mabibili talaga sila pag pupunta sila dito sa tindahan ni Ate Rose ninyo. Kaya hindi ko talaga hinahayaan na magkakalbo yung aking tindahan. So yan na lang ang pinanghahawakan ko ngayon na kailangan laging kumpleto ang aking tindahan. Kahit na sa isang item, pakunti-kunti lang. Hindi talaga kailangan na by volume yung bilhin ko para magkaroon lang ako. At least pag may maghanap na mga customer ay meron akong ibibigay. So isa yan sa pinaka Uh, panlaban <laughs> o sandata ko sa kakompetensya ko na kumpleto ang aking tindahan para hindi na sila lalabas pa at pupunta sa ibang sari-sari store. So ganyan na lang yung ginagawa ko talaga mga sisi. Itong Q R code ng grocery, Q R P H code ng grocery nakakatulong and na napapanatili kong kumpleto ang aking tindahan. Lalong-lalo na ngayon, thankful ako sa grocery kasi nga Uh, hindi na ako mauubusan pa ng stock, lalong-lalo na itong mga kape na napakabilis maubos. Before, nauubusan talaga ako kasi mag, ano pa, maghihintay pa, pa ako ng schedule ko para mag-grocery. Hindi kasi pwedeng ang pera ko ay five thousand tapos lalabas ako. Hihintayin ko pa talaga na maka, makaipon ako ng sapat na pamili sa grocery. Not like ngayon, kahit na meron akong four thousand, pwede na akong mamili ng mga kape-kape, ayan, yung mga basic needs sa grocery. So, yun na yung uh, pinaka-teknik ko ngayon. Kaya kayo, mga sisi ko, huwag niyong hayaan na magkalbo ang inyong tindahan. Kahit na ilang piraso lang, at least kompleto tayo palagi para hindi mawala yung ating mga suki. Okay, so siguro ito lang muna yung update natin <laughs> for today, mga sisi ko. At hinihintay ko pa si Kuya Dave. And see you next vlog. Thanks for watching. Bye for now. Love you all, mga sisi. Advance Merry Christmas! Malapit na, ilang araw na lang. Love you!